Madalas ngayong mag-commute ang mag-asawang Erwin at Angelic Ibarra mula Parang sa Marikina City papunta sa isang ospital sa E. Rodriguez Avenue sa Quezon City. Nasa incubator pa raw kasi ang kanilang baby at kailangan nila itong i-monitor araw-araw.
Tulad dun sa, kunya sa St. Luke's, sa hospital, kung may kailangan si baby, pinupuntahan agad namin. Kailangan agad yung presence namin doon.
Galing Marikina, sa Cubao sila bumababa para sumakay papuntang E. Rodriguez. Ganoon din pabalik. Yun nga lang, baka mas mahirapan na raw silang makasakay pagdating ng Pebrero 1. Wala kasing nag-consolidate na jeepney operator sa 15 rutang dumaraan sa Cubao ayon sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Problema rin para kay John Rake na nag-aaral sa Maynila kapag nabawasan o wala na siyang masasakyang jeepney sa Cubao pauwi sa Marikina.
Ang hirap lang kasi ano, medyo may kamahalan yung mga private ano eh, private transportations po. So, konting sasakyan, parang possible na malate ako lagi sa school.
Aminado ang Land Transportation Office, posibleng mabawasan ng masasakyan ang mga commuter sa mga rutang gaya ng Cubao kapag pinaigting nila ang panghuhuli sa mga jeepney driver na di miyembro ng anumang kooperatiba. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza II, ganito raw kasi ang sitwasyon tuwing pinapaigting nila ang kanilang anti-colorum at no registration, no travel policies sa mga pangunahing lansangan gaya ng Aurora Boulevard sa Cubao.
LTO presence pa lang sa Cubao, nababawasan na kaagad yung mga sasakyan eh. Nakikita nila, no? So yung mga kolorum na tumatakbo, hindi muna tumatakbo. Pero nakikita ang report sa amin, medyo humaba ang pila ng mga pasahero sa Cubao.
Nagpulong na kanina ang transportation agencies para tukuyin ang mga ruta kung saan maraming pasahero at marami rin ang mga jeep na di napapasada para makapaghanda. Hiningi na nila ang tulong ng mga lokal na pamahalaan para magbigay ng libreng sakay. Nakahanda na rin daw ang 15,000 LTO agents na manghuhuli sa mga rutang maraming hindi nag-consolidate na jeepney operator. Karamihan dyan sa Kamaynilaan, Gitnang Luzon at Timog Katagalugan. Magdadagdag din daw ng LTO agents sa Bicol Region, Western Visayas at Eastern Visayas.
We have enough people to cover all the major routes of Metro Manila. We have enough logistics to support that also, impounding area if necessary.
Giit ni Mendoza, ayaw nilang manghuli hanggat maaari. Kaya hinihimok pa rin niya ang mga unconsolidated na operator na bigyan ng pagkakataon ang PUV Modernization Program ng pamahalaan habang may oras pa. Rex Remitio, CNN Philippines.